May bakuna na pa si Chloe. Elas sa isa tayo. Ayan, oh. Ayan, oh, no, mga maliliit. May baby pa palaasin. Oh. Hala, ayun, oh. No. Pin pinapakain. Ano? Ayun, no. oh. Oh. Ayun, yung picture kayo. Dali. Yan. Yan. Ikaw, kandis. Ikaw, kandis. Dali, kandis. <laughs> oh, oh, ano, oh, ayan oh, siya. Sure. Yan. Yan. Nakabigyan okay. din naman tayo okay. Yan. Yes, thank you. you. Ayaw mo, <laughs> Dito, dito tayo, Dan. Dito tayo. Oh. Ayun na, pinapasok na. Ayun na siya. Bye-bye. <laughs> Ayan, o. <laughs> Ayan o Ayan o Itlog ng Wait. krokodile Dahil da, yung kamay mo Inrich ba yung in habgraboon ito Ang tambo oh, sa Hindi. Hindi Yan ang pinakadakot din hi. <laughs> Chill? Papatay. Pagoy. Oh, oh. Ay... Bakit kasi? Why? Hindi, hindi. Kasi sa... Tara na, tara na. Kasi si, si, ano, si... Si Chloe, may bakuna. Bye, Crocodile Park. Bye, bye. Mm -hmm. Ah, nag-enjoy daw siya. Tapos na yan si Dindin din. kay Ito, ano na... Ito, picture kayo dito hi. Say hi Ice cream Hi, ice cream Hi, ice cream, hi, ice cream. Hi, ice cream. Hindi ko mukit untong. Bye bye guys. क्योंकि बिजुयन में पिक्चर बिनी पिक्चर में तलाक आ चेंज क्यों ना naman dito. Si video dito. One. Ayan. Ay, basic ila. One, two, three. Ay, Hindi Ayan, ayan. One, two, three. Awa, Ay, alis ka muna, me. Alis ka muna, me. Dalian mo. Okay, na, okay, na

kasi sa tatay niya kasi sun Oh, ano ako park <makes noise> <Corcadine> park <makes noise> dito sa shore mix Oh, Awa, ano ni ba yan? <laughs> Matakam. <man. laughs> uh, Ay, ano ba yan, oh? Binasa ko man yan, sure. Kaya, ano yes. yes.